Hello, Ma'am Rachel, magandang umaga po.
Yes, sir. Good morning.
Wow, ang ganda-ganda pa rin naman ni Ma'am Rachel. Everyday blooming. Talaga di halatang stress sa kanyang business.
Siyempre, sir, dapat araw-araw po ang maganda para maraming bumili. Ayan.
Yun siguro ang sekreto ni Ma'am Rachel. Ma'am, available pa po ba yung lagi kong binabalik-balikan dito po, yung kalderitang kambing at saka pinapaitang kambing?
Yes, sir. Araw-araw pong available itong mga ano, menu namin itong mga ano po, mga kaldereta po. Ayan. Tapos, ito po yung kilawang kambing. Maliban po tayo dito sa ano, dito sa kaldereta, pinapaitan, kilawin po. Meron po tayong pork stick, at saka meron po tayong dinakdakan, inasiman po, tapos lechon kawali. Ayan, marami pa pong iba pa.
Okay, ma'am. Sige po, ay pagbalot mo nga po ako ng aking paboritong kalderitang kambing po at saka pinapaitang kambing.
Sige po, sir. Ayan. Awa naman ng Diyos, lagi pong nauubos ang paninda namin. At saka lagi ang ano po kasi, yung laging fresh po yung tinda po namin kambing. Araw-araw po kami nagkakatay. Nagpapasalamat din po kami sa mga customer na palagi pong bumabalik-balik at kumakain dito sa ano namin, sa pwesto namin, sir.
Ma'am, ano po ang meron sa Three Angels Kambingan na wala sa iba kung bakit lalong dumarami po ang customer po ninyo?
Kasi po, ang ano po kasi namin, sir, may kasama po kasing pagmamahal at saka ano po kami sa customer po kasi mabait po kami, sir.
Ayan po, ma'am, may kasamang pagmamahal. Kaya po si sir napatawa sa inyong sinabi. May kasamang pagmamahal. Hello sir, kumusta naman po ang lasa ng putahe po ng Three Angels Kambingan?
Masarap po, sir. Tapos naisipan namin kumain dito kasi galing po kami sa Malico, bumaba kami, tapos nakita namin yung Three Angels Kambingan.
Galing pa po kayo ng mga Malico.
Opo, sir.
Malico po yung the Little Baguio ng Pangasinan.
Oo.
Pero taga saan po kayo, sir?
Dumaguete po, sir.
Dumaguete, yan, shout out po sa lahat ng mga taga Dumaguete. Meron po kayong kababayan nandito sa Tayug, Pangasinan. Sir, anong pangalan niyo po?
Tata po, sir. Tata Kabal.
Tata Kabal.
Oo, Kabal.
Ayun po, shout out mo naman, sir, Tata, yung mga kababayan mo sa Dumaguete.
Oh, shout out po sa kababayan natin, kababayan na sa amin sa Dumaguete.
Ayan, maraming maraming salamat po, Sir Tata, at napasyal ka dito sa Three Angels Kambingan.